Hello, hello guys! May panibagong video tutorial naman tayo ngayon. Minsan sa sobrang busy natin at pagod sa trabaho, ay tinatamad na tayong mag-off ng ating computer o laptop. Kaya ang ginagawa lang natin ay diretsong tinatanggal ang saksakan o di kaya'y pinipilit i-long press ang power button para lang mag-off. Alam ba ninyo na itong mga gawain ang kadalasang sanhi ng pagkasira ng ating computer o nagkukusang nagbo-blue screen?
What?
Kaya panoorin ang buong video para malaman kung paano. Kaya ang pinakamagandang solusyon dyan ay gumawa tayo ng shortcut button para mapadali ang pag-off ng ating computer. I-right click ang mouse, new, select shortcut at labas yung search bar. I-type ang shutdown space dash S space dash T space zero. I-click ang next, finish. At lalabas na yung ating file sa desktop. Para palitan natin yung icon, right click, change icon, okay lang, at pumili lang ng kahit anong icon na gusto nyo. Pero mas maganda ito para alam natin na power button siya. Apply, then okay. Yan. Dito lang natin ilagay sa gitna. Try nating i-off ang ating computer.